Sobrang excited to dahil napakalawak ang sementeryo na to. So dito pa lang kita natin ngayon, no, yung mga magagandang nitso na nakalibing dito. So time check natin ngayon, mag alas 12 na ng tanghali. So kita nyo naman yung sementeryo, napakalapad. So dito tayo magsisimula, no? Tingnan natin kung meron ba tayo ditong mga kababalaghan na makikita. So dito tanaw ko yung malaking cross, nandyan lang. Tingnan natin ngayon kung may ma-unboxing ba tayong kabaong. Maganda ngayon dahil yung sikat ng araw, napakaliwanag. So ito na yata yung malaking cross. Sobrang laki ng cross, no? So tingnan natin ngayon kung may makita ba tayo dito mga kababalaghan. Sobrang excited to dahil first time ko sa sementeryo na to. Dito may nuno sa punso. Uy, takip ng kabaong. Ang laki ng nuno sa punso. So, posible na may nuno sa punso sa loob nito. Natakot ako dun sa tarpaulin. So may mga hinukay na rin dito, no? Tulad ng ibang sementeryo sa Negros Oriental, meron na ding mga hinukay at inilipat na mga buto. Oh my God. Oh, dito, ang daming tubig. Uy, ano yun? May bayawak. Dito nakalubog sa tubig yung iba dito. Oh my God, oh my God. Oh! So dito makikita nyo dito, yung ibang nitso dito, lumubog na sa tubig, oh. Yan. So may bagong libing pa dito, oh.
Yun, nakatakilid na dahil sa sobrang ang basa na siguro yung ilalim ng nitso. So ito, bagong libing to. So kawawa sila dito, no? Maraming tubig yung nitso nila. So saan tayo dito dadaan? Mahirapan tayo ditong dumaan dahil mayroong tubig. Subukan natin dito. Try natin, no? Oh, shit. Oh. Oh. So kakaiba din tong sementeryo na to dahil nasa tubig sila. So malamang sa malamang, yung mga nandito ay matagal maagnas dahil nakalubog sila sa tubig. Ikaw ba, payag ka bang ililibing dito sa may tubigan? Siguro dati tong palayan dito. Meron akong nakita ditong butas. Oh my God. Yan. Nandyan pa yung tsinelas. Wala na laman. Dito tayo. Oh my God. May nakita ako ditong libing ng... So, ikot pa tayo. Tingnan natin dito. Baka may makita tayo dito ang kakaiba. So may mga apartment style na doon sa unahan. At medyo private na din siguro. Grabe talaga dito sa tubig, oh. So mahirapan dito yung bumibisita sa kanilang kamag-anak na nandito. Kasi daming tubig. Oh my God.
Oh. So, medyo ingat. Medyo ingat. Medyo mag-ingat tayo ng konti kasi delikado, huwag malubog tayo sa tubig. Oh my God. So marami ditong mga kangkong. May nakikita ko dito mga kangkong, oh. Ito. Pwede to pang sinigang. So may nakita ko dito nakabukas. Tingnan natin kung may laman ba. So siguro inilipat to. Yan oh. Walang laman. Dito yung mga kabaong. Wasak na wasak na. Sirang-sira na yung mga kabaong. At may tubig din. Meron akong nadaanan dito na nagdi-date. Yan, kita nyo ba? Yung magjowa nagdi-date tanghaling tapat. Grabe. Walang pinipiling oras. Dito pa sila sa sementeryo kahit sobrang tirik ng araw.